Andito ako sa event ngayon sa Melbourne, Australia. Sobrang daming tao, pero sobrang organized. World class tong event na to. And right now, papunta na ako dun sa attendant ko na session. So binigyan kami ng tatlong seminar to attend to. Ito ay mga tungkol sa technology and AI and human and AI. Wala pang tao, ako pa lang nauna. Iniwan ko na yung mga kasama ko. Grabe, kakaiba po to. Medyo high-tech siya kasi magkakaiba kami ng a-attenda na seminar. Pero magkakatabi yung mga ano namin. Magkakatabi yung upuan namin. Pero paano kami hindi magkakarinigan? Meron mga earphones. Yan ang papakinggan namin. We'll sit at the very front row. I'll be at the very center of everything. Oh! Ang galing! Kakatapos ko lang na umattend ng isang session and napapunta ko dun sa next or second session ko, and sobrang grabe, na-amaze ako, sobrang world class nung pagkaka-organize ng event mismo, ng content, yung mga topics na pinag-uusapan, sobrang timely and relevant. Tapos ngayon, papunta ko dun sa next ko. So ang una kong inattendan is tungkol sa AI or artificial intelligence and how it will impact us, how it will change the world. And now naman, about digital infrastructure. Ayan, medyo umaraw na. Sobrang lamig pa rin, maninigas na nga po yung kamay ko eh. Pero buti medyo umaraw na kahit papaano. Ang problema pag humahangin, sobrang lamig. Although makapal naman itong damit ko, lalamig pa rin ako. Diyos ko na, mali pa ako ng pasok. Dito pala ako sa loob. Kala ko doon ako sa tent.
Every time you stream a show, every time you open an
Come on. One more time. Much better, much better.
Oh! The dog of the future. Hi. <laughs> Kita niyo ba? Ah! Ah! <laughs> Nagpatay-patayan. Grabe, nabuhay ulit.
Round, okay? And then can I just say to all of you.
My gosh, that's a lot. Give me one. Mate, thanks. Woo, thanks. May paano pa, may pa-loot bag pa sila, show bags. Kuha tayo.